Mimit na naman natin yung ating kaibigan. Nakabalik lang. So, hindi ako nag-vlog kanina kasi maulan. Magla-lunch kami. At kukunin ko yung pasalubong ng kanyang nanay sa akin. Biko at saka mangga. So, ayan. Pang noodles. Saan ba yung... Ayun yung McDo. Bala, mamaya na kung saan kami kakain. May mga sale dito. Mura din yung mabilihin dito. three sixty. This month. Dito yata siya bumili ng chocolate. Tomeka. Itamu. So, ayan na nga. Ako'y gutom na rin kasi kagabi hindi ako kumain. Dami kong pagod kahapon. So, One Thai chicken. Yan ang aming meet up. Ewan ko saan siya dadaan. Dito yata din. So, hintayin natin siya dito. Ano, maulan oh. Sabi ko sa McDo na lang kami kakain. Andyan lang naman siya eh. Andyan oh, tatawid lang siya doon. Doon. Pero ewan ko kung dito siya dadaan. Yan oh, maulan. Ay, hintayin na lang natin sa loob.
Kahit kailan talaga, laging late yan. O, diba? Oh. Ayun, no? Sayaw, baby. Sayaw, baby. <laughs> Miss you. Mm. Hi. Nakita na naman, no? Akala ko iitim ka. <laughs> Pinapangarap ko kaya umitim ka. Wala kang payong, gaga?
Wala.
Ala, guys, oh, may pasalubong. Ang bigat. Bakit dalawa to sa'yo? Hindi ka kumuha?
Wala naman ako eh.
Oh. Shout out. Thank you, Nanay Sinaida. Oh, ito na, oh. Saan tayo?